Hello guys, kamusta na? Sorry, mukha na akong bruha. Natulog na kasi ako. <laughs> Natulog ako ngayon. Today is Saturday. Medyo na busy ako this morning and then ano lang, wala namang kaming pinuntuhan. Meron sana kasi nag-lunch lang kami actually. Lumabas kami. Ito nga, nanggaling kami sa may Red Lobster. Doon na lang kami kasi alam niya may asawa ko mahilig siya sa ano na yan, sa lobster na yan. Ba ako, I don't mind kahit ano. Ako, wala akong problema. Kaya lang, ini-enjoy ko lang yung buhay ko para kung ano yung available dyan, di yun ang kainin, di ba? Tsaka, like I said, tinitreat lang namin sarili namin every weekend. So, ganun na lang ang buhay namin dalawa ng husband ko. Anyway, late na ngayon, it's 7 o'clock. Yung husband ko nag-exercise, nag-walk siya. Buti pa nga siya nakakapag-exercise ng regular. Ako naman itong consistent mag-exercise because wala kasi ako laging tulog. I don't know what happened. I'm having this problem since parang naging worsen yung sleeping problem ko. Talagang meron na akong insomnia. Kaya hirap ng ganito. Tulog. Ayoko na kasing mag-drink ng anything kaya I'm trying not to. Kaya lang talagang sa gabi talaga ako nadadali. Ang hirap talaga matulog. Kahit tulog na ako, ginigising pa rin ako. Kaya wala akong choice kung ano-ano nang ginagawa ko. Nakikinig ako ng kung ano-ano para ma-divert ko lang yung brain ko. Pero I'm gonna end up ganun pa rin, ganun ulit. Babalik na naman ako sa ganung situation. So anyway, like I said, nag-lunch lang kami. Kasi yun yung mga, ewan ko ba sa asawa ko, siya yun yung mga lagi niyang gustong puntahan since andito pa yung anak ko. Kasi since alam niyang paborito ng anak ko yung biscuit doon, kaya siya, I think that's the reason he kept coming back doon sa restaurant na yun. And then after that, we decided to go to Maryland, to go to the park para mag-fishing siya. But the thing is, on the way na kami. We're in Maryland, kaya lang na-check ko yung website nila na close pala yung fishingan nila for this season kasi nga October to spring kasi I think ginagawa yung pier nila. So, dead na, bumalik na lang kasi medyo malayo din yun, 2 hours away. Tapos, purpose namin talaga dun is mag-fishing siya and then ako naman mag-vlog lang ako. Yun lang gagawin sana namin and then mag-edit ako sana habang, busy siyang nag-fishing. So anyway, wala kaming ginawa ngayon. So bumalik na lang kami, nasira yung, dapat punta kami ng Ocean City, kaya lang bigla naman lumamig. Tapos nabisi nga ako, may mga couple of ano ko na nagawa this morning. Kaya appointments and then yun nga, papunta na kami dapat ng Ocean City but we decided to go to fishing place. But like I said, buti na lang na-check ko yung website nila kasi the reason chinek ko kasi yung time kasi pagka from October to April, iba na ang time sa mga state park, nagiging mas early na ang close nila. Yung iba 4 o'clock close na, pero dito sa area namin 7 o'clock ang close nila. Yung iba naman 6 o'clock, may 5 o'clock, ganun eh. Depende sa location, kaya you have to check bago ka pumunta. So anyway, so tinamad na kami, bumalik na lang kami. Pagbalik namin, nagpahinga na lang, pero natulog ako, sabi ko nga, Diyos ko, idlip lang ako, kala ko pa naman makakatulog na ako, hindi pa rin pala. So eto, kakatapos lang namin mag-dinner and then yun nga, nag-exercise yung asawa ko. Ako naman eto, back to my video, nag-edit na ako, nakapag-upload na ako, so ready na yun for tomorrow. So kasi Monday na naman bukas, I'm going to be very busy na naman for this week. So mahirap pasingit-singit lang itong pag-YouTube ko, but at least I was able to manage naman. Ang napapabayaan ko lang yung reels ko kasi alam nyo kasi yung reels hindi ako masyadong interesado because pang-entertainment kasi yun. Alam ko namang di, sino naman ina-entertain ko sa ganito, eh puro drama naman ako. Tapos ang kagustuhan ko lang dumadali doon makarami ng followers kaysa compare dito sa YouTube. Dito medyo matagal pero I don't mind kasi ang purpose ko naman talaga dito is to share my journey. Kung meron mang mga taong sana matutulungan ko sa pinagdadaanan namin, yung nasa same boat kami. So at least ito, I'm trying to show you na kahit anong gawin nating hirap, talagang magsusurvive pa tayo pag hindi natin time. So like I said, ito na lang. So anyway, nakaroon na kami ngayon ng conversation ng husband ko, what we gonna do.
For our retirement. Siyempre, kasi ito na yung ano ba yung ginagawa namin dito. Wala na kaming pwedeng gawin pa dito. Wala na kami ng lahat, ng gana, ng drive. Kaya nga, like I said, ang hirap-hirap kong gumising sa umaga dahil talagang ko, that's my problem. My main problem talaga yung bumangon ako sa morning dahil all night nga akong hindi natutulog. So, pati nga yung asawa ko, minsan naawa ko kasi nagigising siya dahil minsan nag-worry siya kasi hindi ako natutulog. So, eh, ako at least sa bahay ako nagtatrabaho, siya nagda-drive pa, medyo malayo pa, puro traffic pa. Kaya sabi ko sa kanya, huwag siya magpakapuyat dahil huwag niya akong gayahin, huwag niya ako intindihin dahil ako nasa bahay lang ako. Whatever happened, pwede ko i-cancel yung kliyente ko. If I'm not feeling well, eh siya magda-drive pa. So, it's a lot. So anyway, yun lang naman ang na ano namin at this time. But anyway, like I said, ano-ano na lang ang ginagawa namin, kung ano yung maisipan namin, kung saan kami makarating ng paa namin, doon na lang. Pero I can tell this time, pareho kami ng asawa ko, parang yung feeling namin is getting worse kasi hindi kami, parang ito yung time na we don't wanna mingle to anyone. Parang gusto mo yung quiet time mo na lang. Iba-iba kami ng face eh, kaya ang hirap talagang i-navigate yung nangyayari sa buhay namin. But what can we do? We just keep going. Talang kami kung saan kami, makarating, saan namin maisipan, kakain kami kung saan. Pero honestly, everything after that is like, I feel like parang is a waste of time, is a waste of money. Parang ganun, pero alam kong hindi. At least may nagawa ako for the day before, the next day kasi not like before. I don't mind kung wala akong marating. I don't mind kung, I'm satisfied. Basta't ang importante sa akin noon is meron akong pang-provide sa anak ko if she need help, is kung ano man lahat ng pangangailangan niya. Ganun talaga siguro pagka may anak ka, iba talaga yung may anak. Kaya nga lagi kong sinasabi sa mga kaibigan ko, just enjoy the moment, do whatever na makaya nyong gawin at this time. Don't wait until, you're not happy before you do something. Kaya that's only my advice to everyone. So anyway, like I said, dito muna, ito muna ang masabi ko sa inyo. Pasensya na kayo. Lagi na lang akong nagmamadali pagka nag-video ako, at especially right now, since wala yung husband ko, I can talk kasi kung andyan siya, nai-interrupt ako minsan, kaya hindi ko magawa.
Ayoko naman ng hating gabi na nagsusolo akong gumagawa kasi yun, nahirapan din siya matulog kung alam niyang wala ako doon sa room kasi nag-worry din siya. Alam niyo, talagang ganito na talaga kami, para bang takot na takot ka na o anong mang, asa na yung isa. Parang takot, pero ako hindi na ako nakakaramdam ng ganun. Siya na lang siguro, ako hindi ko worried eh. I don't know, nawalan talaga ako ng emotion at this time, kaya siguro ganun. Iba-iba ang pinagdadaanan natin. But anyway, marami na kaming ginagawang preparation for now kasi yung target namin age is almost coming. So we have to get ready. Kailangan namin pag-isipan na what we gonna do kasi may bahay kami na kailangang i-dispose. So hindi namin alam kung hopefully kung maging maganda naman ang market, ang real estate. But since, right now is talagang sobra ang tight ng buhay at this time na sana lang na by next year, depends kung anong mangyayari kasi ang dami-daming kaguluhan nangyayari, ang gulo-gulo ng mundo, ang gulo-gulo ng gobyerno, parang lahat ngayon is may problema, hindi lang sa diyan sa atin, mas I think worse pa rito. Kaya hindi ko alam kung saan kami talaga, but I'm not worried about, kung ano man ang nangyayari right now sa Philippines kasi I am not running for any position sa government. So why should I worry, di ba? Ako, ang point ko lang andyan ako is to survive. Kasi sometimes, pag nag-uusap kami ng mga client ko, we were talking about the retirement and I said I will, so far, sabi kong ganun right now, kinoconsider ko ang pa rin ang Philippines kung if we decided to retire early. But a lot of them, marami sa kanila is like, bakit ka uuwi? Bakit gusto mo doon? Eh, ganito, medyo magulo na, baka magera doon. Ang dami-dami bang mga ano, yung gobyerno, ganito. Sabi ko naman, I don't care about their problem kasi I have my own problem now, sabi ko. Tapos natanong nila kung malulungkot lang ako at baka lalo ako ma-depress. Sabi ko naman sa kanila, kahit saan nyo naman ako dalhin, eh, hindi naman ako happy. Kaya kung saan na lang ako komportable siguro, doon na lang. But anyway, I take naman din ang mga advice nila kasi syempre nga naman, ano pang gagawin ko, bakit pa kami aalis dito. But the thing is, meron kaming pinagdadaanan na para bang nawalan kami talaga ng Parang interest dito. Parang sa amin is, it's really hard to say that I hate this place, but kasi andito rin naman, dito naman ako naging happy since nakita ko yung anak ko. So I don't wanna say that, but the thing is talagang napakarami naming dapat i-consider na I wish I can explain to everyone na sa ngayon I have to be patient kasi I'm still working and I don't want people na mag-isip na kung ano-ano, ma-confuse pa sila. So I don't want that. I don't wanna talk anything about that. Kaya so far, sa ngayon, talagang everything ngayon is all about patient. Talagang tinitiis ko lahat. Tinitiis namin mag-asawa ang mga nangyari sa buhay namin dito kasi wala kami talagang choice kundi magtiis. Mag-intay sa tamang panahon kung paano rin kami makakapag-move forward kasi hindi talaga madali ito at saka hindi lang sa nawalan kami, napakahirap talaga ng pinagdadaanan namin, napaka-complicated ng buhay namin at this time. Kaya hindi ko naman ito pwedeng i-discuss everything sa inyo kasi like I said, I am working, tapos nasa public ako, lahat ng tao dito. I mean, most of the, ano, I'm dealing with the Filipino community. So, I'm trying na maging peace muna, maging quiet muna, not until I decided later on na pag-retired na ako and then we'll see. But for now talaga, I am trying to do everything to be patient talaga. Hindi madali. Sasabihin ko sa inyo, kung alam nyo lang ang pinagdadaanan namin, para bang daig pa namin yung, ano yung sinumpa. Pero wala na, there's no such thing naman sa mga ganyan. Alam ko yan. It's just happened lang na ito yung kwento ng buhay namin talaga. Kaya sa mga taong wala sa shoes ko, hindi nyo alam kung anong pinagdadaanan namin right now. And kahit ako, I can't even imagine na we're surviving sa ganitong pinagdadaanan namin. Kaya sana lang kung may mga taong, I know everybody is confused, but wala kaming magawa kung hindi mag-shut up, magtiis. Ganun ang ano namin, especially ako, like I said, talagang may sudden changes ako, talagang napakahirap. Pareho kami ng husband ko, may sudden ano kami, may episode kami. Kaya ngayon, I don't know how to explain to you guys, pero it's not easy honestly. Kaya Kung, I know maraming nagtataka na, magmo-move forward kami, everything is gonna be okay. But honestly, kung wala kayo sa shoes ko ngayon, sa shoes namin, hindi nyo kami maiintindihan, and I already understand that, I accept that, kaya pasensya na muna kayo. So all we have to do is, like I said, magtiis-tiis muna kami habang hindi pa kami nakaka-get out dito sa mga problema namin dahil like I said, itong bahay, eh, ito ang main problem ko eh, kasi sana by that time meron naman kaming maganda naman ang market para naman kahit papano kung aalis kami dito ay meron din naman kaming at least pang emergency. Although kahit papano nakapag-prepare din naman kami, pero like I said, ang pera ay napakabilis maubos, hindi yun ganun-ganon lang. Pag wala ka ng income, talagang hindi na yun, kailangan maging smart ka na sa paggastos. So anyway, ito munang masishare ko sa inyo and sana be patient. Panoodin nyo lang kung ano itong journey ko, kung paano kami nagsusurvive. But look at us, alam ko we are blessed. Look at our house. We have a very nice house. We have, like sasabihin nyo ano pa yung hahanapin ko. Maayos naman ang trabaho namin, nakakasurvive naman kami. It's just, lulungkot ako because I know pag nabenta ko na tong bahay namin, this is it. Wala, hindi na ako magkakaroon ng bahay na ganito kahit anong gawin ko kasi mawawalan na ako, wala na ako ng income. But this is only a material, honestly. Itong mga nakikita nyong material nito is nothing. Kaya ang mas importante sa buhay yung maging happy ka. Kaya ako, I don't mind kahit na kung makakauwi ako ng Pilipinas, isang box lang ang titirahan ko. I don't care. Basta nakakita ako, alam ko na hindi naman ako magiging miserable sa buhay ko. I'm okay. At saka hindi naman safe naman ang paglalagyan namin at saka safe naman at maayos at disente naman yung lugar na mapupuntahan namin. So, I'm pretty sure hindi naman siguro kami madidepress lalo. So anyway, so till next again, I would like to say thank you again to all my subscriber, sa mga nagko-comments and likes and share. Maraming maraming salamat. Ina-appreciate ko lahat ng ginagawa nyo sa amin, sa akin, lalo na sa mga kamag-anak ko dyan sa Pilipinas, mga kliyente ko rito sa Amerika na napaka babait nilang lahat sa akin. Naandyan sila lagi na nagsusupport sa akin at tsaka without them, syempre, napakalaking Tulong nila sa akin, yung nag-i-stick sila sa akin, nagtitiwala sila sa akin sa kakayanan ko na mabibigyan ko sila ng magandang service. So, kaya maraming maraming salamat. So, thank you again. So, I wish na i-follow nyo yung susunod kong, I mean, wait for my next video. Okay, so take care everyone and God bless us all. Bye!